Wow! Ling Ling, Rob, Paul, Daddy Pat, Idol Rocky.
Meron pakuha na lang yung ak- ay, may battery.
With all of my heart.
Sige, sige, okay lang go.
Hindi, sige, ano lang.
Get battery.
Kisa, kisa ni.
Ay, ko na. Dito, para mas ma...
With all my heart.
Sige, sige.
Sino to? Oh, merong Ling, Rob, Paul, Daddy Pat, Idol Rocky, Rika.
Sige, sige, try ko. Hindi. Hmm.
Please ask Carol to bring Kardashian. Speak, speak, to Lord. Wait, feeling ko ito sa akin. With all my heart. Jason. In the morning. Kita tayong dalawa, day. Kuha ka doon.
Ano to?
<laughs>
Sana pag magkita tayo, di ka nalimutan. Oo. Hindi ko pa nakakalimutan.
Last na.
Hindi nga.
Ay, si Mami Kat din ako bunot sa iya, ha?
Imposible.
Bakit task natin, ha? Nalipay na kay si Guroy, kalumi.
Alam eh.
Hindi ko akin. I doubt it.
Ito sa akin. Kasi wala akong pangalan. Bakit, ay, bakit may tatlong heart, I love you? Tapos pak, parang fuck you na ko.
Obvious naman.
Nalilito na talaga ako kung sino nakabunot sa akin. Kung sino talaga ang aking manito, baby. Kasi kung si... si kung si
Shit daw. C R ka?
C R, C R ka na, mauna ka na.
Hindi, mauna ka.
Sabi sa ano, sa card, tol, sorry, hindi natapos yung gift mo.
Sabi?
Pwede siya sa regalo ko dahil. Parang, parang sarap sa talaga yung sando, di ba?
Ay, ba't walang tao?
Maupo na kayong lahat.
Tignan mo sa akin. Ang sign niya. <laughs> Yeah. Ling, pare, babasa sabi. Ayun.
<laughs> Mamaya.
Uy, ang ganda sa'yo, Ling. Sana maganda sa akin, eh.
Well, magpalit tayo.
Kaya naman. Ginalingan mo ako.
Ano yan?
Balba utog. Lo? <laughs> No? Ang balba utog is yung parang sa Tagalog, sa Tagalog yung balba utog man yan.
Katulad nung nangyari kanina, isa-isa ninyong ipipresenta ang inyong nakuhang regalo.
Babantay ka, kinalimutan mo na ang mga wife mo.
Babasahin ang mga mensahe
Baka kinalimutan mo daw mga girls. Hindi mo naman kinalimutan.
sa harapan ng lahat.
Mm-mm, bantay ka daw, kinalimutan. Selos sila, selos sila.
Ang laki ng kay ano.
Selos sila sa amin, akala nila, over ka close.
Mag-uumpisa tayo kay Rica.
Uy, mo kayo, Hermes, ba't ang late sa akin?
Ito.
Ano ko ano?
Okay na yan.
Ate, ate, pinakamalaki.
Ayaw mo may diamante.
Sige. Ngayon na, kuya.
Mag-umpisa ka na.
Rica, please finish it. Hope you like it.
Please, finish it. Binigyan ka pa ng trabaho. <laughs>
<laughs>
Sakit naman ang...
Please finish it. Um, spunk, spunk. Hope to know you better, Rica.
Ay, hindi yan si Kuan. Hope to know you better.
I think, I think babuyan lang tong <laughs> babuyan lang tong relationship ko sa <laughs> sa monito ko. Hope to know you better.
So, hindi siya, hindi ate nakasungit.
Hindi pa niya ako kilala. Mm-mm.
Mabait.
Oo, pwedeng girl. Na?
Akin, bakit ganito? Parang feeling ko siya talaga. Kasi,
And binigyan niya ako ng, ay, nice.
Wow.
Ay, feeling ko girl to. Malinis yung pagka...
Dun, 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 dun. Flag.
May amoy dahil.
babe, kasi mo sa'yo.
<laughs>
Talaga?
Ano pang lalaki? Kay Papa Tibo! Alam ko yung kamoy na yan, kay Papa Tibo yan.
Ay, oo, kay Papa.
Ipakita mo.
Lo, si Papa Tibo, di ay sa'yo daw eh.
Papatibo.
Yung ano, sana pinabanguhan mo din.
Rica. Ay, nice.
Doon sana
Parang, so dito yung
Shawl.
pinabanguhan ko na lang.
kuko ko.
Parang shawl.
Lo, sana pinabanguhan ko rin yun, uy.
Parang ano siya.
Oo nga, no.
Sa'yo nga.
Table runner.
Shawl.
Galing.
Shawl. Ay, oh, in fairness.
Pabango mo yan.
Mahilig ka kasi sa shawl.
Oo.
Ah!
Isukat mo nga.
Ay, in fairness.
<laughs>
Ang bango.
Tatay, yung ginawa kong jersey,
Kanino yan?
Kay Papa Tibbs yan, yung pabango
nakunin.
Wow.
alam ko. Kay Papa Tibbs yan.
Aso si Paul Jake.
Bango.
Ang bango. Yan, ganyan po. Ay, nice.
Si Johan.
Mm-mm.
Di Bisaya.
Si Project sa'yo. Si Johan sa kanya.
Bisaya.
Ito po, kuya.
Bisaya ba to?
Yep, Balbalo.
Hmm, balbaut.
Sino sa tingin mo ang nagbigay sa inyo?
Si Mariel.
Sure kasi Papa Tibo?
Um, pabango niya yan.
Oo, although,
Base sa tatlong regalo na na natanggap mo, Rica.
Parang Paul Jake yun eh.
Parang Paul Jake.
Sino ang sa tingin mo ay ang parent?
Wala. Nalilito pa din po ako, kuya.
Pili niya si Delio.
Um, kasi sino ba yung sinasabi? Either si Paul Jake or si Johan. Pero sure ako na hindi kay Johan to.
Kay, kay Papa Tibo yan, mag-trust ka sa akin.
Na-
Hindi, Paul Jake's something.
Papa Tibs talaga yan.
Hindi ko sinasabihan si, si ano, si Papa Tibo na katawan lang ang habol ko.
Sino sa tingin mo?
Alam niya.
Pero alam niya.
Baka narinig niya.
P S, please ask Carl to bring lash.
Pero parang kay Papa Tibo nga tong pabango na to.
No, it's Paul
Carl Lash?
So, sino hula mo?
Tibo, Tibo, bahala ka dyan.
Teka. Sino daw hula mo?
Papa Tibs, lagyan ng bango.
Sure ako hindi kay Johan yan. He-
Paul Jake.
Papa Tibs.
Sino, Rica?
Papa Tibs.
Korean ba is wa? Wa is
Um, with, with the writing, I think this is Paul Jake's writing.
Mm.
May, may, may Chinese, may Chinese, ano eh, script eh.
Akin
Kasi Chinese.
Um, yung, yung script niya, yung ganun niya. Eh, basta,
Sige.
Ah, yung mismong strokes niya.
Oo. Strokes niya, yeah. Si Paul Jake po. Sure.
Yeah, Paul Jake is Paul Jake's scent. Kabisado ang scent ni Paul Jake. Sinasimot
Next.
Uh,
Paul Jake to.
Sa akin, Jason ah.
Idol Rocky.
Hindi ko alam.
Mm.
Yun po yung nakasulat.
Okay. Slurp, slurp.
Okay.
Slurp, slurp.
Short.
Uy, sukat mo. Ano?
Uy!
Ayos ah.
Bato.
Bato.
Oh, nice.
Ayos.
Best.
Sukat mo.
Isukat mo, please na.
Atay, sinukat nila yung ginawa ko. Yung ginawa ko, sinukat nila.
Ang galing. Ang galing.
Sinukat din ni Jason.
Yung disposable lang.
Ang cute-cute naman para naman.
Ano kuya? Yeah!
Bagay ba?
Bagay po.
Bagay ba, housemates?
Yes, Parang jog.
Yes!
Sa tingin mo, sino ang nagbigay sa inyo?
Ah, base po sa mensahe, si Yuri po.
Bakit siya?
Kasi siya lang po yung may gano'n na ano eh, na ginagawa.
Gesture.
Slurp, slurp.
Okay, next.
Ito matindi. To Daddy Pat. Sana pag nagkita tayo, di ka, di ka na mahiya sa akin, ha?
Uy.
Di ko pa nakakalimutan task natin.
Ay, obvious na kayo!
Sikat, sikat.
Mami Cats.
I miss you all.
M C R. Kunin mo lang yung M S R yung R.
Uy.
Black.
Uy, may puso.
Oh, sukatin mo na. Para kang manghuhula.
Parang magician.
Cobra.
Magician.
Ah, cobra eh.
Cobra, oo nga. Galing eh.
Parang boobs.
Ito kuya, best. Uh, may design na cobra.
Suotin mo na pa.
Uy.
Natin to para.
Yes, para tayo magpe-perform.
Paano kung underwear to sa akin? Susuot.
Bakit
Pili ko underwear to.
Cobra?